Noong araw na iyon, aksidenteng nakita ng aso si Chucky na nalulunod. Walang pag-aalinlangan, mabilis siyang bumaba at hinila siya sa pampang. Gamitin ang iyong bibig upang ibalik siya upang balansehin siya, pagkatapos ay hilahin pababa ang kanyang kamiseta. Magsagawa ng artipisyal na paghinga gamit ang chest compression. Ngunit sa kasamaang palad ay masyadong mahina ang puwersa kaya walang reaksyon. Sinusuri, may tibok pa rin ang puso ni Chucky. Kaya mabilis na tumakbo sa kahoy na tulay, tumakbo ng buong bilis at tumalon ng mataas. Kaya lang naligtas siya. Tuwang-tuwa ang aso. Umakyat muna sila ng bundok para magpatuyo ng damit. Sa oras na ito, nalaman ni Chucky sa pamamagitan ng kwelyo na ang pangalan ng aso ay Bingo. Pagkatapos ay humiga sa lupa at kumpirmahin ang kasarian ni Bingo. Oh, ito ay isang lalaking aso. Parang bagay na bagay na magkapatid. Kaya lang, ang Bingo ay inampon ni Chucky. Napakatalino ni Bingo at madalas siyang tinutulungan sa kanyang takdang aralin. Itinaas ni Chucky ang math book at tinanong si Bingo kung ano ang square root ng siyam. Sinagot ito ni Bingo. Madali nitong matutunan kung paano mag-skateboard. Alamin din kung paano magmaneho ng laro. Ang mga aksyon nito ay nagulat sa lahat sa lugar ng laro. Noong araw na iyon ay pumunta sila sa lawa para mangisda, pagtalikod na pagtalikod nila ay wala nang makita si Bingo. Naglalaro pala siya ng taguan kay Chucky. Ang kanyang tiyuhin ay hindi matagpuan sa loob ng kalahating araw, kaya kailangan niyang umakyat sa tangke ng tubig. Galit na galit si Chucky dahil natatakot siyang mawala ang matalinong asong ito. Tinitigan ni Bingo si Chucky na may inosenteng mga mata, nagpapahiwatig na sa susunod ay hindi na ito mauulit. Dahil inilipat ang tatay ni Chucky para sa trabaho, nimpake ng buong pamilya ang kanilang mga bag at naghanda na umalis dito. Pero sobra ang bino ng Bingo. Kagabi lang ay nagdala siya ng bulaklak at alak para ipagtapat ang kanyang pagmamahal sa aso ng kapitbahay. Nagpasya akong manatili sa bahay niya magdamag. Kinabukasan, nang lumabas siya ng mahina ang mga paa, sumakay si Chucky sa kotse at umalis. Hinabol siya ni Bingo, tumatakbo palabas ng bayan, ngunit hindi pa rin nakakahabol. Tingnan mo ito papalayo ng palayo. Nakatayo doon si Bingo na pagod na naghihintay sa kanilang pagbabalik. Ngunit ang paghihintay buong hapon ay nagdulot ng masikip na trapiko. Pagdating ng traffic police, nakaamoy sila ng malakas na amoy ng alak. Agad na gumuhit ng isang tuwid na linya upang makita kung maaari itong sumunod sa tuwid na linya. Para patunayang gising siya, agad siyang naglakad sa harap ng pulis. Pero pinagmulta pa rin ito ng traffic police. Pagkatapos magpa, nagpatuloy ito sa kahabaan ng pangunahing kalsada para humabol. Sa wakas ay nakaamoy ng pamilyar na amoy sa haligi. Natakot pala si Chucky na hindi siya mahanap ni Bingo. So along the way at sa mga restaurant na nadadaanan nila, nag-iiwan sila ng sariling bango. Kaya lang, araw at gabi sinundan ng Bingo ang pabango ni Chucky. Sa isang mainit na araw ng tag-araw, ito ay parehong nakakapagod at nauuhaw.
For a moment parang nakita niya si Chucky na binibigyan siya ng tubig gaya ng dati. Halos hindi na ako kumapit. Buti na lang at iniligtas ito ng isang mabait na duke at iniuwi. Ngunit nang ipasok si Bingo sa bahay, napagtanto niyang hindi mabuting tao si Duque, halatang mangangalakal siya ng aso. Pumili siya ng mga asong gala na walang gustong gawing dog meat sausage para ibenta. Ikinulong ito ni Duque sa isang kulungang bakal. Nagpanik si Bingo. Na-curious naman ang ibang mga aso at inilabas salamin para tingnan kung ano ang hitsura ng kapes palad na asong ito. Pero ayaw ni Bingo na manatili dito para manligaw. Dapat itong makatakas. Nagsimula itong maghukay ng mga butas sa lupa. Gumamit ng salamin ng ibang mga aso para tingnan ang lahat ng direksyon, at nang matuklasan nilang may paparating, nagbigay sila ng senyales. Mabilis na gumamit si Bingo ng isang piraso ng tela upang takpan ang butas. Hintayin mong umalis si Duque. Mabilis na gumapang si Bingo sa butas para makalabas. Pagkatapos ay agad niyang binuksan ang hawla at pinalaya ang iba pang mga aso, kinuha silang lahat at tumakas mula rito. Nakarinig si Duque ng tahol, at paglabas niya, laking gulat niya na napapaligiran siya ng isang grupo ng mga aso. Pagkatapos ay itinali si Duque at ang kanyang asawa sa likod ng truck. Hawak ni Bingo ang manibela at umupo sa harap, habang ang mga aso ay nagtutulak sa likod niya. Pagkaandar ng sasakyan, tumalon si Bingo sa labas ng sasakyan. Parehong nabangga ang sasakyan at si Duque at ang kanyang asawa sa isang tindahan. Ngumiti si Bingo na parang gusto niyang mamukadkad. Gumagana sila ng maayos nang hindi nag-iiwan ng pangalan. Nang dumating ang mga pulis ay nakaalis na sila. Sa intersection ng Bingo, bumagal. Ang mga aso ay nataranta lahat, wow. Dahil alam ng Bingo na bagamat libre ang buhay gala, wala itong patutunguhan. Sa kabaligtaran, gusto nito ang mainit na pakiramdam na nasa bahay. Walang gana siyang kumaway sa mga aso, tumalikod at nagpatuloy sa paglalakad. Maya-maya ay madilim na. Naghahanap ng pagkain sa basurahan ang Bingo. Natuklasan ito nina Steve at Eli at dinala ito pabalik sa mobile home. Akala ko may nakilala akong mabuting tao, pero ang totoo mga kidnapper pala sila. Isang pamilya ng apat na tao ang ikinulong sa isang aparador. Hindi naman nagmamadaling kumilo Bingo, sa halip ay hinintay niyang lumabas ng sasakyan sina Steve at Eli habang natutulog sila. Pagkatapos ay tumawag ng pulis. Ang sumasagot sa telepono ay hindi nakakaintindi ng wika ng aso, kaya tinawagan si Hal. Kamusta? Bilisan mo ako ng panulat at papel. Patuloy na tinapak ng Bingo ang mga susi ng telepono. Matapos makinig, naunawaan agad ni Hal ang problema. Batay sa lokasyon, kumpirmahin ang lokasyon ng krimen. Sa kabila, bumalik si Bingo sa sasakyan at pinalabas ang mga hostage. Habang tumatakas, ginising niya ang mga kidnapper. Hinayaan niya muna ang sanggol, pagkatapos ay nagsimulang makipagbuno sa kanila. Ngunit nalulula pa rin siya at kailangan niyang sumuko. Sa oras na ito, isang malaking bilang ng mga pulis ang dumating kaagad at pinalibutan ang kotse.
Alam nilang hindi sila makakatakas, kaya humawak sila ng baril, itinutok ito kay Bingo at pinagban ang mga pulis. Nakita ng mga pulis na walang natira sa sasakyan at isang maliit na aso lang si Bingo kaya dirdiretsong binaril. Mabuti na lang at sumuko ang kidnapper at naaresto. Nagsimulang ibalita ng media ang mga kabayanihang ginawa ni Bingo. Nakita ito ni Chucky. Agad siyang nagsulat ng liham na umaasang hahanapin siya ni Bingo pagkatapos niyang matanggap ang sulat. Sa oras na ito, ang Bingo ay inampon ng isang batang babae. Mamuhay ng walang pag-aalala. Sa kasamaang palad, ang magagandang panahon ay madalas na hindi nagtatagal. Noong araw na iyon, bigla siyang nakatanggap ng summon mula sa korte. Sinabi pala ng dalawang kidnapper na si Bingo ang tunay na pumatay. Mag-imbita rin ng abogado na magdedepensa sa korte. Nagsimulang magkagulo ang abogado sa kabilang panig. Sinasabi na ang dumi at bakas ng paa ni Bingo ay natagpuan sa pinangyarihan ng krimen. Iyan ay ebidensya na si Bingo talaga ang kidnapper na noon ay sinisi sina Steve at Eli. Nahaharap sa walang kabuluhang pag-set up, maaari lamang nitong aminin na ito ay kasalanan nito. Sa wakas ay nasentensyahan ng tatlong taon. Matapos makulong, nakilala niya ang isang kaibigan sa selda. Pagkatapos ng maikling pagkakakilala, nagsimulang ipakita ni Bingo ang kanyang mga kakayahan. Dapat itong makatakas. Nagsimula itong maghukay ng mga butas sa sulok ng dingding. Nagbantay si Thompson. Pagkatapos ng lahat ay handa na, sa gabi ay tinakpan nila ang kanilang mga trap. Sundin ang butas upang makatakas sa bakuran ng bilangguan. Luminggalingi si Bingo sa paligid upang matiyak na walang nagpapatrolya ng mga pulis, pagkatapos ay umakyat mula sa butas. Yumuko si Thompson para makakuha ito ng momentum at tumalon sa bakod. Inihagis niya ang lubid sa dingding para magamit ni Bingo ang kanyang lakas para hilahin siya palabas. Tuluyan na silang nakatakas, sunod na nagpaalam sa isa't isa. Sinundan muli ng Bingo ang pabango ni Chucky upang simulan ang kanyang paglalakbay. Pumunta muli sa loob ng ilang araw. Sa wakas ay natagpuan na nito ang may-ari nito. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay nagkaroon siya ng isa pang aso, na labis na ikinainggit ni Bingo. Pero hindi niya alam na tinutulungan lang pala ni Chucky ang kapitbahay na ilakad ang aso niya. Mayabang na tumalikod at umalis si Bingo. Sa gabi nakakalusot lang ito sa basurahan. Buti na lang may chef na nakakita. Hindi pinapanatili ng chef ang mga tao o aso na walang ginagawa. Pinilit nilang dilaan ang lahat ng natirang pagkain sa plato. Hindi lamang ito isang tunay na gawain, ang mga natira ay makakatulong din sa taba ng tiyan. Makalipas ang ilang oras ay nalinis na ang lahat ng pinggan. Bingo timekeeping pagkatapos ay umalis sa trabaho. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, paglabas na pagkalabas niya ng ay may hinablat siyang dalawang tao. Sila Steve at Eli na nag-set up ng bitag para sa bingo.
Sa kabutihang palad, natuklasan ito ni Chucky sa oras. Umikot siya sa kabila, sinamantala ni Bingo ang pagkakataong tumakas. Si Chucky ay inagaw nila sa kotse. Upang mailigtas ang may-ari nito, sinamantala nito ang kawalan ng atensyon ng mga kidnapper para umakyat sa bubong ng sasakyan. Palihim na sumunod sa isang abandonadong pabrika. Nakita ko si Chucky na nakatali at hindi makagalaw. Habang walang kalaban-laban ang mga kidnapper, palihim na kinuha ni Bingo ang kanyang sombrero at ibinalik upang humingi ng tulong. Inilalarawan nito si Chucky na nasa panganib ngunit hindi maintindihan ng kanyang kapatid. Nang marinig na aso lang iyon, tila walang pakialam ang nanay ni Natalie. Malupit niya itong itinaboy. Sa oras na ito, nakatanggap si Natalie ng tawag mula sa mga kidnapper. Humingi sila ng tatlong milyong dolyar para palayain si Chucky. Nagpanik siya at hindi alam ang gagawin. Napagtanto na hindi makausap ni Bingo, nagpasya siyang makipagsapalaran at gumamit ng tunog para akitin ang mga kidnapper. Pagkatapos ay magtago sa istante at tumalon pababa, itulak sila sa lupa. Ngunit pagkatapos ng tapang na iyon, sa kasamaang palad ay nahuli pa rin siya. Para makaganti sa Bingo, nagpasya sina Steve at Eli na gumamit ng time bomb at pasabugin ang lahat. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, biglang nasunog ang pabrika dahil sa mga upos ng sigarilyo na kanilang itinapon sa lupa. Sa oras na ito, dumating din ang mga pulis. Wala silang choice kundi sumakay sa kotse at tumakas. Palaki ng palaki ang apoy. Nakatakas si Bingo at saka agad na ginamit ang kanyang mga ngipin para kumagat sa lubid para iligtas si Chucky. Pinagmamasdan ang paglaki ng apoy. Nasuffocate sila at hindi makahinga. Nakita ni Chucky ang air call button sa dingding at inutusan si Bingo na pindutin ang button. Ngunit nang makita ang malaking apoy sa kanyang harapan, napaatras siya sa takot. Nakuha na pala ng apoy ang inang pinakamamahal niya. Dahil doon, takot na takot siya sa sunog mula noon. Natakot ito kaya napaatras ito. Pagkalingon niya kay Chucky ay nakita niyang wala na itong malay. Kung ikukumpara sa takot sa apoy, mas takot itong mawalan ng may-ari. Inipon niya ang lahat ng kanyang lakas ng loob at tumakbo ng mabilis hanggat kaya niya, nakasandal sa dagat ng apoy. Tumunog na ang huling alarm bell. Nang dumating ang mga bumbero, matagumpay nilang naapula ang apoy. Ngunit ang panganib ay hindi naalis. Dahil hindi pa nahahanap ang bombang iniwan ng mga kidnappers. Sa matalas na pang-amoy, mabilis na nahanap ni Bingo ang kahon na naglalaman ng bomba. Sa kabilang banda, galit na galit si Eli at nagpasya na pasabugin ang bomba. Binuhat ni Bingo ang bomba at bo palabas ng pabrika. Sa sandaling tumalon siya mula sa pantalan, direktang sumabog ang bomba. Walang nasawi sa pinangyarihan, ngunit hindi na bumalik si Bingo. Sobrang heartbroken ni Chucky kaya nahimatay siya. Pagkagising ay dinala siya sa ospital. Maraming tao ang nagkukumpulan dito, lahat sila ay mga taong natulungan ng Bingo. Dahan-daang hinawi ng doktor ang kurtina. Ito ay Bingo. Nakahiga ito sa hospital bed. Parehong nasugatan ang magkabilang paa ngunit buti na lamang at hindi nasugatan.
Napaiyak si Chucky sa tuwa. Hiniling niya sa kanyang mga magulang na ampunin ang Bingo. Nang makita ang mga mata ng lahat, hindi makatanggi ang kanyang mga magulang. Siyempre. Ngunit kailangan muna nito ng surgical sterilization.